Ang video na ito ay ginawa para sa mga supporters at fans ni Kathryn Bernardo. Mag-subscribe para maging updated ka sa mga latest ganap ni Kathryn Bernardo. You deserve all the blessings that are coming to you. Ito ang sabi ng mga netizen na mag-post ng endorsement photoshoot ng Pepsi si Kathryn Bernardo sa kanyang Instagram account. Umpisa pa lang ng taong twenty twenty-four, mukhang nakapila na ang mga big brands na gustong makatrabaho si Kathryn. Habang napapabalita ang pagkawala ng apat na endorsement ni Daniel ayon sa isang discussion sa Marisol Academy, inuulan naman ng mga blessing si Kathryn dahil sa mga endorsement na ito. Makikita natin sa endorsement photoshoot na ito ang napaka-sexy, stress-free at positive outlook ni Kathryn Bernardo na may caption na butterfly at naka-mention ang Pepsi Philippines. Naka two hundred sixty-two thousand likes agad sa loob ng apat na oras. Kung maalala natin, naging ambassador din si Daniel Padilla ng Pepsi itong mga nakaraang taon. Hindi lang natin alam kung tuloy pa rin ba si Daniel as ambassador ng Pepsi o silang dalawa na. Ewan lang natin. Kayo ba, anong sa tingin nyo? Comment down below. Habang ine-enjoy naman ni Kathryn si Picasso, ang Bernese Mountain Dog sa Luxury Pets sa B G C.